No return, no exchange, bawal sa batas. Karapatan ng mga mamimili, alamin. Bawal sa batas ang magkaroon ng no return, no exchange policy. Ito ang paalala ng Department of Trade and Industry sa mga may-ari ng department stores, tiangge at tindahan dahil itinuturi itong mapaglinlang na gawain. Sinabi ng DTI na hindi pwedeng ilagay ang mga katagang no return, no exchange sa anumang kontrata, resibo o dokumentong nagpapatunay na may bentahan. Ayon kay Romeo Eusebio Faronilo, Chief ng Consumer Protection Division ng DTI, maaaring palitan ng isang establishment ang isang produktong may depekto, ngunit hindi ito maaaring palitan o i-refund kung nagpalit lamang sila ng isip.
Ang no return, no exchange ay applicable lamang sa mga produktong binili natin na may hidden defect. Pag walang hidden defect po, eh wala yun. Nasa tindahan na kung gusto nilang palitan o hindi. Ibig sabihin, bumili ka, tapos nagbago lang ang isip mo, eh hindi po yun ang ibig sabihin na pinapahiwatig sa atin ng no return, no exchange.
Anya, sa ilalim ng Republic Act 7394, karapatan ng mga mamimili na ikumpuni, ibalik at i-refund ang mga produktong may sira na, lalo na sa mga electronic devices.
Ngayon, pag po nasira yung inyong biniling appliance o kung ano mang produkto yan na electronic, something na electronic, ang una pong remedy dyan ng establishment at mga repair shop ay i-repair. If in case po na halimbawa mga recurring yung problema ng binili niyo, at least twice nang nasira, ano, na within the warranty period, so pwede namang mag-request ng replacement. Yung refund po ay nangyayari if in case na halimbawa during the time na nagkasundo na kayo na i-replace na yung product, eh wala na yung brand o model na gusto ninyo. That's the time na papasok yung refund. Kaya lang may mga issue minsan sa refund. Meron yung tinatawag silang mailless na dahil nagamit mo na siya.
Payo ng DTI sa mga consumers, kailangang may maipakita silang patunay na nagkaroon ng transaksyon tulad ng official receipt at ugaliin ang pag-iinspeksyon ng mga binibili at magtanong sa patakaran ng nagbebenta tungkol sa return at exchange. Kung sakaling hindi napalitan ang mga depektibong nabili, ay maaaring dumulog sa tanggapan ng DTI Nueva Ecija na matatagpuan sa second floor, General Tinio Street, Barangay Dimasalang, Cabanatuan City, o kaya naman ay maaari magmensahe sa kanilang Facebook page, DTI Nueva Ecija. Ang Republic Act 7394 o mas kilala bilang Price Tag Law ay nagpoprotekta sa mga karapatan ng mga mamimili laban sa mga pananamantala, gaano man kaliit o kalaki ang mga tindahan.